Andrea Brillantes, grabe ang batikos netizen nag-aaway doon sa comment section. Carren Mix TV Showbiz Update. Please subscribe to my channel. So ayun nga guys, binatikos nga itong si Andrea Brillantes. Disclaimer, ang mga larawang ito ay hindi pag-aari ng uploader. Ito ay karagdagang impormasyon. Credits to the rightful owner. So ayun nga guys, dito sa post ni Andrea Brillantes 2 days ago, dito lang ako makakita ng artista na hindi nila like ng kapwa niya artista. Bakit kaya? So sumagot itong fan din ni Andrea doon sa basher. Ba't yan ang binabantayan mo? Ikakamatay ba niya kung walang like ng artista? Ikakayaman ba niya ang pag-like ng mga artista? Dito ka rin makakita ng pagiging ano mo, bakit kaya? So yun guys, nag-aaway doon sa comment section ni Andrea Brillantes ang mga netizen fans ni Andrea at basher. So dito naman sa isang post ni Andrea na one day ago, sabi dito, mas madami pa ang likes yung hipon na post kaysa dito na todo na pagpaganda. Ah, ha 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 ha. So ayan guys, nag-reply naman yung fan defender ni Andrea. Ikaw nga panay ka lock profile kasi di ka proud sa mukha mo. Hindi siya nag-post for likes, nag-post siya for memories. Mindset mo, pang immature. Nakapublic nga pero wala ding mukha, same lang tayo. Uy, ha ha ha. So ayun nga guys, anong masasabi nyo dito sa mga netizen basher ni Andrea na nag-aaway doon sa comment section, mga defender at basher ni Andrea? So comment down kung ano ang naging pahayag nyo dito. Itong muli si Carren Mix TV. Huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Hanggang sa muli and God bless us all. Thank you so much.